Isang kababayan natin mula sa Bay, Laguna ang sumubok na gumamit ng Atovi sa kanyang mga alagang tilapia. Sa loob ng dalawamput limang taon niya sa pag-aalaga at pagbibreed ng tilapia, ay ngayon lang gumanda ang pagpapatakbo niya sa kanyang palaisdaan. Kaya naman, pinaunlakan niya kaming mabisita ang kanyang tilapia breeding pond kung saan kami rin ay nagbahagi ng karagdagang kaalaman sa mga magagandang nagagawa ng Atovi sa palaisdaan.
So, andito tayo ngayon sa Bay Laguna kasi si Mister Magtibay, nag-breed siya ng tilapia. Natural breeding. This is more of natural breeding. Ito yung kanyang pond. Yung mga breeders, dito na sila manganganak. Tapos yun, pagka nanganak na, kinukuha niya yung anak niya, then ibinebenta niya as fingerlings. Tama ho ba ako, Mister Magtibay?
Oo, tama.
O yan.
Yung fry.
Yung fry. So actually, there are many ways how to use Atovi sa ganito. Paano yung ginagawa niyo, Mister Magtibay?
Ah, inala ko sa sa feeds, hinahalo ko tapos siya akong pinakakain.
Okay, isa yon. Eh, ito ho ba eh, lagi kayo nagpapalit ng tubig? Hindi naman.
Hindi, oh.
Okay. Kami naman, ang ginagawa namin, baka tulad nito, tong ganitong kalaking pond, ano ho. Ah, kung alba may laman ng ganyan, kukuha kami ng tubig dyan, mga, kung first time gumagamit, siguro mga sampung kutsara ng Atovi i-dissolve nyo. Tapos, ihagis nyo lang dyan, ikalat nyo lang. So, ah, mas madali yon gawa ng unang-una nakukuha nung yung isda kasi dumadaan sa katawan nila, nakukuha nila yon. Kasi, ano yun, yung breathing nila through the gills pumapasok sa katawan. And at the same time, yung mga planktons niya, planktons, phytoplanktons, yung algae, napaparami rin ng Atovi. Tapos ngayon, yung mga dumi naman ng mga isda niyan, dahil ano, yung nakuha nila yung nutrients, nagiging organic na. So, pag dumi nila, nape-fertilize ulit niya yung mga planktons. Yung planktons kasi, natural food ng uh, ano natin, ng tilapia, are actually plants. Plants. So, kumukuha sila ng nutrients sa fertilizer. Okay? Yung mga zooplanktons, phytoplanktons, yan, nakukuha nila yan. And at the same time, Yung mga bad bacteria, yung mga bad bacteria na kumakain ng oxygen na nagano, napapatay nung technology. Kasi iba yung ano eh, yung potentials ng technology natin na hindi kayang kayanin ng bacteria, namamatay sila. So yun yung minsan nagkakameron tayo ng mga fish kill. Kasi nagkakameron ng uh, yung tinatawag na pag nabulok, halimbawa nag-change of temperature, umulan. So lulutang ngayon yan, yung gas na yon. So yung gas na yon, walang content ng oxygen yon. So pag sa isang space na ganyan, umakyat yung ganyan, eh umiikot yung isda yung walang supply, nagkakameron tayo ng fish kill.
Ah, wala na oxygen.
Pero yeah, wala ng oxygen. Pero pagka naka-Atovi tayo, yung mga bad bacteria na yon, napapatay nila. Tapos yung good bacteria, yung mga chemical chain na yon, yung good bacteria, ang may kapabilidad para i-break yon, yung formulation, yung chemical for, uh, formulation. So, na-disintegrate nila yon. Kaya miski umakyat yan, maraming supply ng oxygen. Gawa nung, yeah, gawa na napaparami nila yung mga plankton, yung mga ano, ganyan.
Atovi.
So, yun ang kagandahan. So, kami sa application natin ng ano, sa breeder, isang way, tama yung ginagawa ni Mister Magtibay. Ah, ginagawa namin dyan, yung mga feeds na yan, parang nakabilad na palay. Then, ba, sa isang litro, maglalay kami na isang kutsarang Atovi, halo na, dissolve. I-filter namin ngayon yon. Pagka-filter, lalagay namin sa spray. Sprayan nyo lang ganyan. Pagka-spray nyo, pagkahagis nyo yan, makukuha na agad nung, nung isda yon. So, dadaan na sa katawan niya. Pwede rin naman yung sinabi ko sa inyo na isabog nyo na lang sa tubig. Yun nga lang, ginagawa namin, bihira kami magpakawala na tubig. So, nakasave tayo sa labor pagpapakawala, ganyan. Not unless talagang marumi. Pero yung ganitong quality, maganda pa itong quality ng tubig na yan. Ayun.
Ito, kada isang buwan ho, pakakatihan namin. Iseset namin ang aming breeder. Di ito, ito, bagong set ito.
Aha.
Tatlo nga, paapat na araw ito. Bibilang lang kami ng ten days, aanak na ulit ng isda.
Ay, ganun, no.
Tapos pagdating ulit ng mantang kami nag-release, doon din kami magpapakati sa petsa ng halimbawa, adjust, nag-release.
Aha.
Adjust din kami magpapakati. Set na ulit yun.
Yung pagpapakati ho, yung ibig sabihin, iiwalay niyo yung breeder.
Oo.
Ilal-transfer yung breeder, ito, papalitan niyo ng tubig.
Oo. Kaho, kate ito. Kate.
Kati yung papalitan ng tubig.
Oh, papalitan ng tubig.
Tapos papasok ulit ng panibago.
Mm-hmm.
Ayun.
Lalagyan, na, lalagyan ko ng fertilizer.
Ah.
Ayan.
Ang ginagawa namin yan, yung ginagawa nilang practice ngayon, yung kate, tatransfer nyo, dedrain nyo to, naglalagay na kami ng Atovi.
Mm. Ah, nilalagyan na.
O nalagay namin, tapos lagyan nyo ng tubig. Pagka yan, nakita nyo yung sa ibabaw na to, meron yung parang mga parang gagamba na spider. Ibig sabihin, marami hong natural po yun.
Mm.
Ilagay nyo na yung breeder nyo. Kasi kalimitan ang kinamamatay, maraming namamatay na mga fries eh. So, may, eh, yung pagkain naman nila, maliit ang bibig niya, hindi naman makain. So, marami tayong mortality.
Mm.
So, kung marami tayong natural foods talaga nila, yon, makikita nyo yung advantage nun.
Ilang beses ang dapat maglagay ng atovi sa ganito?
Kami yung ginagawa namin yan every week.
Every week.
Every week. Halimbawa, yung ganitong kalaki ah, ano ba yung dimension nito?
Mm. ten by twenty-four, twenty-five year.
Mga around two hundred plus square meters.
Mm-hmm.
Oho. Ayan. Pwede na ho dyan na once a week. Halimbawa, lagyan nyo ng uh, yung mga kalahating kilo. Malaking malaking bagay na ho yun.
Sa isang butas.
Oho, sa isang butas. Pero isubukan nyo rin ba yung sa una. Tapos pag after mga two weeks, gawin nyo yung one fourth, two hundred fifty grams.
Pero sa itlog ng tilapia ho, nakakatulong siya yung atovi.
Ay marami ho. Kasi kami nung nag-alaga kami, hindi na kami nagkakate. Ang ginagawa na lang namin ba yung tubig. Uh, halimbawa, medyo may nagpi-filter lang kami. Di ba, may, meron tayong aerator, yung ganyan.
Oo, oh, reto.
Aerator, tapos yung pump niya, yun na yung sumihimihigop ng mga ibang dumi. Tapos meron kaming foam na malaki, babalik ulit siya. Tapos kulang ang tubig, nagdadagdag lang. Ayun, ganun lang ang sa aming ginagawa noon. Tapos, pag kumu- nag-harvest kami ng tilapia, gumala kami na screen na malaki. Pag halimbawa, kung ang size namin ay ganitong kalaki, of course, hindi lulusot ang isda.
Mm.
Kaya pag salok namin ganyan, may, meron na kami agad mga tilapia, mga ganyang kalalaki.
Oo.
Every week yun, nakakakuha kami doon non-stop. Kasi ang bilis o dumami sa amin ng tilapia eh.
Eh, ito ko ni, nasa mga five thousand aking breeder nito eh, five thousand pieces.
Mm-hmm.
Sandaang babae, uh, lima lang barako, lima.
Aga.
One is to four.
One is to four. Eh, may balita rin tayo kay Mister Magtibay, gawa ng nung naka, ano siya, eh, yung nag-try ng Atovi, ano observation niyo sa price niyo?
Uh, malakas ang resistensya ng aming fry, yung, yung fry, malakas ang resistensya.
Yung price niyo, oh.
Tapos nadagdagan pa ang production ng aking paanak.
Ah, dumami yung production.
Tumama.
Oh. Eh, ba, tinatransfer niyo yung ano, yung inyong price. Normally, Gaano katagal tinatagal ng buhay noon? Miski may oxygen.
Diyan dala ng Batangas yun eh. Yan din ng oxygen.
Oo.
Tapos dala ng Batangas, mga isang oras kalahati lang nasa Batangas na sasalin naman sa pan.
Oo. Oo. Sa pan. Pero kalimitan ba, hindi agad naisalin hanggang yung buhay ng fries, ano?
Ah, tatagal yan hanggang, kung pre lang, tatagal ng eight hours.
eight hours lang.
Oo.
Pero nung sabi nyo kanina sa akin, nung naka-Atovi, tumatagal ng ilang araw?
Ang tagal na inaabot ng ilang araw yan.
Mga ilang araw?
Hindi, mga tatlong, ah, apat na araw sa, ah, sa konyo, walang oxygen yun, nasa Kulambo, nasa Kulambo.
More or less. Mga apat na araw. Walang oxygen. Nasa kulambo pa lang yon. Oo.
Mm.
So, ibig sabihin, matitibay ano. Sabi nga, we have to open up our minds on new technologies and procedures. Kasi, halimbawa, okay naman yung ginagawa ninyo. Ah, kaya lang, naka-stuck na kayo doon.
Mm.
Eh, samantalang may way namang madali.
Ah, kasi ako nasa, hindi man yun pa ako, nasa twenty-five years na ako nagpipish pond.
Oo.
Pero ngayon lang gumaganda ang, ang aking pagpapatakbo sa aking palaisdaan.
Oo.
Kasi noon, hindi ko pa alam ang mga teknolohiya.
Hindi, kaya nga kayo, nasa twenty-five years na kayo, kasi no, limited lang yung mga available na technology.
<laughs> Oo. Tsaka hindi pa namin kasi nung alam mo
Yun nga.
pagpapaanak ng isda.
Yun na nga.
Mm-hmm. So kaya ko lang nalaman yung Atovi, yung aking buyer ng fingerlings na tiga rito sa San Isidro ng Calauan.
Ah, aha.
Kasi siya nang sadya sa akin na doon daw bumibili sa Los Baños kay Ana, Ana, Ana doon.
Kaya na, ana, oho. Oo.
Kaya ako nakagamit yung Atovi.
Oo.
Kasi ang production niya ang dami, ang daming paanak niya.
Ayun.
Hindi na problema ang pagpaparami ng isda kahit anumang klase ang inyong alaga. Katuwang ang Atovi sa inyong palaisdaan ay mapapanatili ang magandang kalidad ng tubig sa inyong fish pond. Masisigurong less mortality na, lalaki pang masisigla, masarap at malinamnam ang inyong mga aanihing isda sa maikling panahon ng pag-aalaga.